Napapansin nyo ba na kapag wala tayong narating sa buhay, eh, palagi tayong minamaliit ng kapwa natin? Eh, kasi ako noon, no, sa experience ko lang, nung nasa Pinas pa ako, nung talagang walang-wala kami. So, eh, kahit pa kamag-anak, kung sino pa man dyan, kapitbahay, kakilala, eh, talagang minamaliit ka. Kasi nga, ang iniisip nila wala kang marating sa buhay. So parang hinuhulaan na nila na talagang ikaw na pagkatao, wala kang marating. Eh, kaya nagsusumikap ako kasi sabi ko sa sarili ko, kapag talagang wala akong marating sa buhay, patuloy silang nangmamaliit sa amin, nambubuli. Kasi alam nyo, nung kabataan ko hanggang sa lumaki ako, puro pambubuli ang nararanasan ko eh. Kasi nga, laki ako sa hirap. Kahit kamag-anak ko dati, halos kaparehas lang ng apelyido. Eh, sila pa yung nauunang nambubuli sa akin. Eh, dapat sana na sila yung kakampi ko sana kapag may nang-aaway, may nambubuli. Pero wala eh. Sila pa yung number one na nambubuli sa akin. Kaya sabi ko sa sarili ko, balang araw aangat din kami. Kasi nakikita ko kasi sa mga ibang tao, sa mga ibang bata na maayos naman yung kalagayan nila, maayos yung pamumuhay, may magandang trabaho yung parents nila. Eh, hindi naman ho sila binubuli. Hindi sila minamaliit. Pero kami na nakita nila na walang-wala, sobrang hirap ng buhay namin, eh talagang ang baba ng tingin nila. Alam niyo, hanggang nga doon sa biyanan ko dati, yung mga kamag-anak ng asawa ko, eh hindi nila ako tanggap eh, sa totoo lang. Kasi nga nakikita nila na mahirap ako. Tapos siguro kasi alam nila na wala akong tinapos eh. High school lang ang tinapos ko. Tapos ang hanap buhay ko noon nung nandun ako sa Pinas, isa ho akong multicab driver. So bali namamasada ho ako doon sa amin. Eh ayun. Kaya siguro Hindi nila ako matanggap. Kasi nga nakikita nila na baka siguro yung anak nila, yung pamangkin nila, walang future sa akin. Kasi mahirap eh. Multicab driver lang. So parang hinuhulaan na talaga nila na kung yan ang magiging asawa mo, wala ka talagang marating dyan. So alam nyo, yung asawa ko kasi matigas ang ulo. So talagang pinili niya ako. So kaya nagkaroon ng lamat ang, ano bang tawag nun, yung pamilya nila. So yung asawa ko, yung pamilya niya, so hindi sila nag-uusap. Bali nag-aaway sila ng mga ilang taon. So I think 5 years na hindi sila nag-uusap sa mama niya, sa mga kamag-anak niya. Kasi nga galit sila sa amin. Saka kino-curse pa nila kami dati na hindi kami magtatagumpay. Kung dumating yung panahon na kailangan namin ng tulong sa kanila, hindi daw nila kami tutulungan. Mga ganyan. Tapos nagsabi pa sila na wala kaming marating. Eh pero alam nyo, nagsisikap talaga kami na para ipakita sa kanila na mali yung mga sinasabi nila. Eh alam nyo, hanggang ngayon hindi talaga nawawala dito sa puso ko yung tampo, yung galit. Kasi nga dahil sa mga ginagawa nila dati sa amin. At saka nadamay na rin yung pamilya ko eh, na hindi naman sana kasali. Tapos nananahimik naman yung pamilya ko sana. Eh kaso, eh, sinasali nila sa gulo, pinagtsismisan nila kung ano-ano, sinisiraan nila kahit hindi naman totoo, kung ano-ano ng mga sinasabi. So kaya nasaktan din ako talaga ng sobra. So kaya hanggang ngayon kahit unti-unti nang nagkabalikan yung loob ng misis ko tsaka yung pamilya niya, eh sa totoo lang hindi talaga ako masyadong ano sa kanila nakikipag-usap. Pero siyempre, nung umuwi kasi kami doon sa Pilipinas 2 years ago, eh nung pinapunta namin sila sa bahay kasi nga may handaan. So birthday ng anak ko noon. So pinapunta namin sila doon sa bahay namin. So siyempre, inaasikaso ko naman sila. So hindi ko naman sila tinataboy, hindi ko sila hindi ako nag-inistrikto. So balik kinakausap ko rin sila pero hindi yung gaano talaga na talagang kinakausap ko talaga sila. Pero siyempre in-entertain ko sila bilang bisita ko.
Kaya nga lang, hindi ko talaga maiwasan na meron pa rin natitirang galit. Kasi nga hindi ko talaga makalimutan yung mga ginagawa nila sa amin dati. Tsaka mahirap kasi magpatawad sa mga taong hindi man lang nanghingi ng tawad sa iyo sa mga ginawa nila, sa mga sinasabi nila. So wala. Tas ako pa yung naunang nagmano para lang medyo ma-okay na ang lahat. Eh, sila pa yung may kasalanan. Tapos nung nagmano pa sana ako, muntik pa akong hindi pinamano. Pero eh, yun. Kaya sabi ko sa sarili ko, pag ganito, kasi alam ko nagpaplastikan lang sila sa akin eh. Kaya sabi ko na, sige, ganito yung gusto nyo. Eh, parang nagpapansinan lang pero walang, parang plastikan lang ganun ba kasi eh, parang ganun yung pinapakita nila sa akin eh. Kasi alam ko naman talaga na ayaw nila sa akin. Kasi ang gusto kasi nila na yung mapangasawa ng anak nila, gusto nila mayaman. Kaya ako kasi, dukha ako eh. Walang yaman eh. Walang pinag-aralan. Kaya talagang hindi nila ako matanggap. Pero wala silang magawa eh. Hindi naman kami ang nagsasama, kundi nagsasama kami sa anak niya. So, yun lang. Kaya masasabi ko talaga guys na kapag ikaw ay mahirap, wala kang pinag-aralan, katulad ko, mahirap guys. Kaya kayo dyan no, kung may pagkakataon kayo na mag-aral, pinag-aral kayo ng mga magulang niyo, dapat mag-aral talaga kayo para hindi kayo matulad sa akin na minamaliit. Kasi masakit eh, masakit sa damdamin nang minamaliit ka tapos yung nangmamaliit sa'yo eh hindi naman mayaman, pobre din.